Shout out. Tayo po ay naglalakad na mga idol. Dito ulit tayo sa kahabaan ng uh, mga mall dito sa Farwaniya. Galing tayo sa pagsishopping. Nagbili tayo ng pantalon. Kasi oras dito ngayon na ano na uh, eleven. eleven p m na po dito sa Kuwait. Naglalakad tayo pa uwi. Lakad lang. Musta na kayo mga idol? Dito lang tayo palagi at tayo ay nag-upload ng ating video. Paki-share naman, paki-like, paki-follow naman po. Ito ang kagandahan ng lugar dito. Sa oras ng gabi ng eleven p m dito. Sa ngayon kasi pa pasarado na yung mga mall. Pasara na. Ah, tayo uwi na para maglakad. <clears throat> Dito po tayo naglalakad kasalukuyan. Ito ang uh, Al Yusuf. Al Yusuf Center. Yan po ang Al Yusuf Center. Ito. Al Yusuf Center, ang mga electronic, mga cellphone. Ayan po ang bilihan dito. Lahat po ng mga gamit sa bahay, ng mga electronic, washing machine, T V. Andiyan po lahat. Kaya dito tayo ngayon. Tayo lalakad. Hmm. Maya-maya pa po magsasarado yan. Mamaya pa po magsasara. Siguro mga twelve. Kaya yung iba sarado na oh. Sarado na ang iba. Kaya tayo naglalakad ngayon, pauwi. Mga fifteen minutes pa ang lakad natin. Mula sa Nesto Hypermarket hanggang sa bahay. Yan po ang kagandahan dito. Ayan, sarado na po yung ibang mga shop. Sarado na ibang shop. Ito ang Jollibee. Yun.
Yan po ang Jollibee, ayun.
मैं ढूंढी गलतानी।
Jollibee. Ah, ito ang Grand Hyper. Grand Hyper. Shout out po tayo. Shout out to everyone. Sige po, hanggang sa muli. Salamat mga idol. Paki-follow lagi sa po natin. God bless you all. Goodbye. See you soon.